Nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki pabalik sa iyo? So number 1, itigil mo bigla ang paghahabol. Oo mga kamamay, sa panahon na ito, sa panahon ngayon, kung ikaw palagi ang naghahabol, naghahanap ng oras ng isang lalaki, ikaw palagi yung ipinagsisiksikan ng sarili mo sa kanyang schedule, okay, kahit ayaw niya, kahit masyadong mahirap, well, hindi mo kailangan gawin yan mga kamamay kasi bumababa ang halaga mo sa kanya. At hindi mangyayari na ikaw ay kanyang hahabulin at hindi mangyayari na yan ay babalik sa'yo kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, para sa ganon, ang isang lalaki naman na maghabol sa inyo, ang bumalik sa inyo, ang umiyak sa inyo, kailangan mga kamamay, ngayon pa lang, itigil mo na ang paghahabol sa kanya.